Kaya mo pa? Sige, hanggang sa ano, pampatibay ng tuhod. Basta kaya ko. Basta ako. Pasyal-pasyal lang kami ni Nanay. Habang nandito kami sa Cabanatuan. Okay. Okay, lakad lang. Tayo. Kaya pa? Kaya mo pa? Okay, lakad lang. Malayo pa yung pupuntahan natin. Lalakad lang tayo papunta doon. Yan. Pag nandito kami sa Cabanatuan, pinapasyal namin si Nanay kahit papaano. Dahil si Nanay ay naiinip. Kung kailan tumatanda si Nanay, saka nagpapapasyal. <laughs> Kaway-kaway ka naman, Nay. Oh. <laughs> Gusto mo jogging tayo?
Ay.
<laughs> Takbo.
Baka madapa ako kasama ka.
<laughs> Baka madapa. Kawawa naman nating dalawa.
Ikaw ang kawawa.
Ako ba? Bakit? Hindi.
Kasama mo akong madadapa.
Hindi, ikaw lang naman madadapa. Ako hindi.
<laughs> Nasaan ba sila?
Doon pa. Malapit-lapit na. Di ba sumasakit yung tuhod mo?
Hindi naman.
Okay, kaya mo pa yan. Isipin mo na lang, nagsisimula ka ulit na humakbang.
<laughs> Pagka ako na nagdadaan ako sa kalsada, eh, baka ako madapa.
Yan. Okay lang po. Lahat. Sige, lakad. Dito lang tayo. Yan, nandito na tayo. Nay, halatang magnanay kayong dalawa, eh, lakad pa lang eh. <laughs> Hindi pagkakaila, no? <laughs> Ang bunso. <laughs> Yan, ang bunso. Pag si bunso na uuwi ng bahay, <laughs> inilalakad ang nanay. <laughs> Gaano kaswerte ng isang mga anak ang maabutan pa nila yung kanilang nanay na ganyang tumatanda. Kaya sa mga may magulang, ayan, pahalagahan ang magulang habang buhay pa at malakas pa. Dito. Han, dito.
Umambon pa, ano?
Buti kamo umambon, nandun tayo sa loob. Yan, bukas mo, Nay. Okay, hila. Okay, kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan, kaya mo yan. <laughs> Okay. Oh, yung turo ko sa inyo kung paano sumakay. Han, alalayan mo yung balikat ni nanay. Si nanay po ay mahigit 80 na. 83. Ayan, 83 years old at malakas pa.